Ayun na, mga minamahal ko mga kababayan. Ayun na. Tuluyan na pong nasiraan ng bait. Ito pong si Marco Beta. Narinig niyo po yung kanyang sinabi. Baka mapalitan na daw si Jose Rizal. Baka nakalimutan ni Marco Beta na si Doktor Jose Rizal ay doktor. At si Duterte, mistulang pasyente ng doktor. Parang gustong sabihin ni Marcoleta na pwede nang palitan ng isang mongoloid, isang siraulo, isang ulyanin, ah, isang gagong presidente, yung isang matinong doktor. Sa sobrang sipsip, sa sobrang pagpapapogi ni Marcoleta o Marco Beta pala, sa mga D D S o sa mga Duterte supporters, ayun, ha? Gusto niyang maging hero kapalit ni Jose Rizal, etong gunggong, etong walang ya, ang galing ng speech talaga.
Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat mga kapatid, mga kababayan at mga boss. Sa araw na ito, magandang pag-uusapan natin. Ang pag-uusapan natin siyempre, itong si inimbitahan sa Kongreso na ayaw sumipot. Ang ginawa niya rito, reaction video para kay Kong Marcoleta. Ngayon, ang nakakatuwa rito, gagawan din natin ng rebut reaction. Pero bago yan, siyempre, bati muna tayo ng isang magandang, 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 magandang umaga po, Luzon, Visayas at Mindanao. Kamusta na po kayo? At siyempre pa, sa mga kapatid natin, mga kababayan natin na nasa iba't ibang panig ng mundo. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Sana po maayos ang kalagayan ninyo dyan. Ngayon, tutungo na tayo rito sa gagawin nating reaction mo, re-reactionan ko. <laughs> Ito yung maganda rito ngayon. Siyempre, bago tayo mag-react, eh, panoorin muna natin yung video na kanyang reniakan. <laughs> Ganito lang ang labanan dito. Kaya, play ang video!
Okay, sa araw pong ito mga minamahal ko mga kababayan, ay binabati din po natin siyempre una sa lahat ang ating minamahal na Pangulong Ferdinand Marcos Junior, maging ating minamahal na House Speaker Martin Romualdez, maging ating minamahal na First Lady Liza Araneta Marcos, at siyempre ang ating mga magigiting na congressman dyan po sa Kamara, lalong-lalo na po Congressman Abante, Congressman Acop, Congressman uh, Dan Fernandez, Congressman na uh, sino tong isa? Ito magiting na congressman din natin, no? Si si Marcoleta. Oh, sorry, hindi pala, hindi pala 'yun magiting na ano, ano pala 'yung Tolongges pala 'yun. Oh, nakalimutan ko, nasama ko tuloy sa mga magigiting. Hindi pa nga, hindi pala magiting 'yun, kundi malaki ang mata. No, so Paduano pala. Oh. Oh, siyempre France Castro. Oh, uh, Luistro. Yan. Yan yung mga magagaling at mahuhusay na mga congressman, hindi katulad ni Marco Beta. Eh, nasama ko tuloy sa mga magigiting. Oh, hindi pala yun magiting, igling. Oh, kalimutan ko nga pala. Igling nga pala siya ni Eduardo Manalo.
No? So, okay, patuloy po tayo mga minamahal ko mga kababayan. Sa araw pang ito, pag-uusapan po natin, bibigyan po natin re- ng reaksyon. Ito pong mga sinabi po nitong ni Marco Beta, no? Oh, yung mukhang Anidoro. No? So, pag-uusapan po natin, bibigyan po natin ng reaksyon yung kanyang mga sinabi. No? Alam nyo, nakakaano nga eh, kasi tumatakbo siya bilang senador. Ha? Bilang senador. Tingnan niyo naman yung kanyang ginagawa. Ha? Kasama sa pamumulitika niya, kasama sa kanyang uh, ginagawa, ah, yung uh, bandila, ha, ng Iglesia ni Manalo na kulto. Ah, pero hindi na tayo magtataka dyan mga minamahal ko mga kababayan, dahil talagang noon pa man, no, ginagamit na at sinasamantala ng Iglesia ni Manalo yung panahon ng eleksyon para magkapera nga naman sila ng bilyon-bilyon. No, kaya alam niyo naman, tingnan niyo, pagkatapos ng eleksyon na ito, makakapagpatayo na naman sila ng malalaking simbahan na kung saan yung perang niyan ay mula po ah, sa pinagsanib na abuloy ng mga membro ni Kibu, ni Quiboloy na tuloy, ni Eduardo Manalo at ng mga politikong nagbigay sa kanila. No? So sige, bago po tayo magbigay ng reaksyon, eto at panoorin muna po natin yung video ito mga minamahal kong mga kababayan.
Nasaan ang pangako? Nasaan ang pangako? Dahil ba sa nangyari ngayon, dahil sa ginawa nila kay Pangulong Duterte, naging mura na ba ang pangunahing presyo ng bilihin? Mura na po ba ang presyo ng bigas? Mura na po ba ang pagkain? Mura po ba ang kuryente sa ating bansa? Payapa po ba ang ating bansa? Hindi na po ba kayo natatakot maglagat ngayong gabi? Sapagkat napakatahimik na ng paligid. Wala na po ba ang mga kriminal ngayon? Bibigyan ko po kayo ng isang mabuting halimbawa kung ano ang kabutihan na nagawa ng drug battle ni Pangulong Duterte. Yung kahabaan po ng Commonwealth Avenue, magsimula ka sa Philcoa hanggang sa katapusan ng Fairview. Ilang barangay po ang dadaanan mo dyan? Kung di po ako nagkakamali, pito hanggang siyam na barangay. Nung wala pa po yung kampanya kontra droga, between thirty-five to forty incidents ng pagnanakaw ang nangyayari sa mga barangay. thirty-five to forty every day ang nangyayari. Pagkatapos na itaguyod ni Pangulong Duterte ang, ang laban kontra droga, doon lang po nagkaroon ng kapayapaan yung kahabaan ng Commonwealth.
Pagkatapos, huhulihin mo yung tao na nagpasya ng gumawa, nagsakripisyo para gawin ito, sapagkat ang kanyang buong paniwala, ito lang ang paraan para ipagtanggol niya ang kanyang mamamayan, para proteksyonan niya ang kanyang mamamayan, para bumalik ang kumpiyansa, para bumalik ang, bumalik ang pagtitiwala ng lahat ng Pilipino sa gobyerno at sa kanyang pamahalaan. Ito ngayon ang iginanti. Ito po ang ginanti sa kanya. Nandun siya ngayon, nag-iisa. Lilistisin ng banyagang hukuman. Ipinagkanulo ng Pilipino ang sarili nilang Pangulo na walang inisip kundi ang kapakanan ng kanyang bansa. Baka dumating po ang pagkakataon. Baka dumating po ang pagkakataon, mapalitan si Doctor Jose Rizal. Baka ang maging national hero natin ay si Pangulong Duterte.
Ayun na, mga minamahal ko mga kababayan. Ha? Ayun na. Tuluyan na pong nasiraan ng bait. Ito pong si Marco Beta. Narinig niyo po yung kanyang sinabi. Baka mapalitan na daw si Jose Rizal. Baka nakalimutan ni Marco Beta na si Doktor Jose Rizal ay doktor. Ha? At si Duterte, mistulang pasyente ng doktor. Parang gustong sabihin ni Marcoleta na pwede nang palitan ng isang Mongoloid, isang siraulo, isang ulyanin, ah, isang gagong presidente, yung isang matinong doktor. Sa sobrang sipsip, sa sobrang pagpapapogi ni Marcoleta o Marco Beta pala, sa mga D D S o sa mga Duterte supporters, ayun, ha? Gusto niyang maging hero kapalit ni Jose Rizal, etong gunggong, etong walang ya. Ang galing ng speech talaga ni Marco Beta. Pag hindi mo talaga pinag-isipan at hindi ka marunong at hindi mo siya nahuhuli, talagang aakalain mong ang ganda. Ha? O, sabi pa niya, mga minamahal ko mga kababayan, ha? Dahil, ah, dahil ba daw sa ginawa ah, ng ating gobyerno kay Digongyo? Ha? Kasi sabi niya eh, oh, sa ginawa nilang pagpapahuli ah, sa ating Pangulo, Bumaba na ba ang, pin, ang pangunahing bilihin sa ating bansa? Ang ibig sabihin siguro niya, yung bigas. Ha? Bakit, Marcoleta, noong panahon ng bossing mo, naging twenty ba ang bilihin? Naging twenty ba ang bigas? Naging twenty ba ang kilo ng bigas? Sabihin mo, mongoloid ka. Kasi sabi mo, pangunahin eh. Di bigas, ibig sabihin bigas. Yan yan ang common na kinakain. Alam nyo, kahit walang ulam eh, basta may bigas. May masasaing ka, may kanin. Diba? Oh. So yan ang ibig sabihin niya. Hindi lang niya sinabing ano. No? Pero, sabi niya, bumababa yung mga presyo ng bilihin. Ang tanong ko rin sa'yo, ibabalik ko rin sa'yo. Dahil pinagmamalaki mo yung ano mo eh, yung amo mong mongoloid. Ha? Bumaba din ba yung bilihin ng panahon ni Rodrigo Roa Duterte? Ha? Bumaba o hindi? Alam niyo na yung sagot. At alam ko, ninety-nine percent na magsasabing hindi. Diba? O, sabi pa niya, payapa daw ba ngayon ang ating bansa? Yes, payapang payapa. Tinatanong niya eh, payapa. Payapa yung mga taong nakakapaglakad. Kumpiyansa yung mga Pilipino na pumunta kahit saan dahil walang papatay sa kanila. Di tulad ng panahon ni Rodrigo Roa Duterte, kahit wala kang kasalanan, dido ka. Patay ka. Kahit nakatayo ka lang, nag-aabang ka lang ng jeep, patay ka. Tanong niyo ni Marcoleta, mga kababayan, ha, payapa ba daw ngayon ang ating bansa? So ibig sabihin niya mga Pilipino, yes! Payapang payapa, Marcoleta. Nakakatulog ng mahimbing. Hindi katulad nung panahon ng amo mo, yung mga taong tulog na tulog, walang kamalay-malay sa nangyayari sa labas, biglang papasukin, babarilin, papatayin. Ha? Huwag mong lokohin ang sarili mo, Marcoleta. Ha? Gunggong ka pala eh. Gago ka pala eh. Ha? Tinanong mo, payapa, payapa ba ang bansa ngayon? Yes, payapa ang payapa. Ah, kahit dumadanas ng kahirapan ng bawat Pilipino, nakakagawa ng, ng uh, kumbaga nakakagawa ng paraan dahil payapa silang nakaka, nakakapunta sa gusto nila, payapa silang nakakapagtrabaho, payapa silang nakakapag-apply, hindi katulad ng amo mo. Pati yung nag-a-apply ng trabaho, bigla na lamang babarilin dahil suspect agad. Pati yung nag-a-apply ng trabaho para mabuhay ng maayos yung pamilya, patay.
Ha? O, sabi niya, hindi na daw ba natatakot ang mga Pilipino na maglakad ngayong gabi sapagkat napakatahimik na ng paligid? Yes. Kung ikukumpara mo yung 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 uh, buhay ng mga Pilipino noon sa panahon ni Duterte, ah, mas maganda ngayon. Hindi na nakakatakot dahil wala nang nakakalat ng mga iskalawag, wala nang nakakalat ng mga riding in tandem, wala nang nakakalat ng mga zombies na basta-basta na lamang sumasakmal, pumapatay nang wala man lamang due process. Ha, Marcoleta, alam mo naman yon, sigurong demonyo ka. Kahit sinong tanungin mo, ha? Mas maraming Pilipinong nakakapaglakad na ng maayos ngayon dahil yung mga pulis ngayon, ha, ay hindi tinuturuan ng administrasyon na sumuway, ha, sa pinatutupad na batas ng bansang ito.
Ngayon, napanood na natin yung kanyang video. Bibigyan naman natin yung reaction niya sa reaction niya sa video ni Kong Marcoleta. Unang-una, may music video pa itong mokong na ito. <laughs> Narinig ninyo yung music video niya? Pinatugtog niya pa. Para daw kanino ang batas. <laughs> Tuloy-tuloy tayo. Napansin ninyo, sa pambungad pa lang ng kanyang pagbati, mga minamahal. Ang dami niyang minamahal. Pangulo, First Lady, Speaker, mga congressman. Pansin ninyo, ganyan kasipsip itong mokong na ito. Sipsip pa more! Ang tanong, kilala kaya ito ng mga taong pinagsisipsipan niya? O, i-comment nyo dyan sa baba. Tapos ganito, tinitira niya si Kong Marcoleta na kesyo, ang sabi niya rito ano eh, mukhang anidoro. Mukha raw anidoro si Kong Marcoleta. Kamusta naman ang mukha mo, boss? Kung manglait ka, wagas. Tapos ito, kasi yung video ni Kong Marcoleta, napansin naman ninyo, nap- napanood ninyo lahat-lahat. Ngayon, bibigyan na lang natin ng reaksyon. Ang sabi kasi doon, tinatanong ni Kong Marcoleta kung nakakapaglakad ba na ligtas ang mga tao ngayon sa gabi. Ang sagot niya, yes! Nakakapaglakad. At malayang nakakapamasyal. Eh, kumusta ka naman? Kumusta pamamasyal mo dyan sa bundok? Kung malaya ang taong mamasyal sa gabi ngayon, eh kamusta ka? Eh bakit hindi ka namamasyal? Bakit nandiyan ka lang sa teritoryo mo? Malaya ka dyan sa bundok. Pero dito sa syudad, hindi ka malaya. Yan ang sinasabi natin dito. Malaki ang diferensya. Malaki rin ang diferensya mo. May diferensya ka din eh. Tinitira mo yung dating administrasyon na talaga namang totoong nakakalakad. Ikikwento ko lang sa inyo, doon sa lugar na pinanggalingan ko, may tulay doon, boundary ng Makati at saka Mandaluyong. Nung hindi pa si Digong ang naging presidente, halos gabi-gabi dyan, may holdapan. Ito ang sinasabi ko rito, pagkaalanganing oras. Pag sinabing alanganing oras, mga alauna hanggang alas tres ng madaling araw. Yun yung panahon bago naging presidente si Digong. Pero nung naging presidente si Digong, kahit magpabalik-balik ka doon, kahit anong oras, anytime, Walang makikialam sa'yo. Sarili kong ano to, sarili kong experience ito. Sapagkat ako'y dumadaan dyan ng alanganing oras. Nung panahon ni Digong, walang nangyayari. Ang layo ng pangyayari. Ngayon, tignan ninyo sa mga balita. Asawa, pinatay. Anak, pinatay. Or ama, pinatay ng anak. Kailan kaya natin mababalitaan ito si ano, si Labrador, na inuntog niya yung ulo niya sa pader. Yan ang hinantay ko eh. Diba? Tapos sasabihin niya, malaya. Malaya tayong maglakad sa gabi. It's a big no. Siya malaya kasi sa bundok siya eh. Wala namang stoplight dyan. Wala namang iskinita dyan sa kinaroroonan niya. Walang iskinita, walang ano dyan, walang tambay. Diyan sa kinaroroonan niya. Sa syudad, maraming tambay. Nagkalat. Nagkalat ang mga masasamang loob na kagaya mo. Dito pa lang sa reaksyon mo, panalo na kami. Meron pa siya sinasabi. Kumpiyansa talaga. Sinasabi niya lagi niya pinagmamalaki. Yes! Kumpiyansa na ang tao nakakapamasyal. Eh, kamusta ka, boss? Nakakapamasyal ka ba? Eh, papunta lang kongreso, ay hindi ka nga makapunta ron. I-apply mo sa sarili mo. Dapat hindi yung puro ka lang dakdak. Kunyari ka pa eh. Ikaw nga mismo takot eh. Sa bibig mo nanggagaling eh. Takot kang pumunta sa kongreso kasi ayaw mo. Baka hindi ka na makakabalik ng buhay dyan sa kinalalagyan mo. Kaya nga ang sabi mo, di ba? Kailangan tawagan ka ni speaker para isiguro na makakabalik ka ng buhay at maayos at ligtas dyan sa kung saan ka masulok ng kagubatan manggaling. Pagdating ng araw, magiging barok ka na. <laughs> Tarzan. Ito yung sinasabi natin dito, kinukumpara mo yung kay wala nang dadaig pa sa pamumuno ni Tatay Digong. Maski mga adik, sila mismo nagsasabi, totoo po, nagbago po ako dahil kay Tatay Digong. Labas-labas din kasi. Nandiyan ka lang kasi sa bundok na kinalalagyan mo ay mo lumabas eh. Iba yung, iba yung nakikita mo lang kaysa sa pumupunta ka mismo doon sa kung saan, magulo. Pumunta ka doon. Lumabas ka ron. Pumasok ka sa mga eskinita. Tignan natin kung makakalabas ka pa sa panahon ngayon na walang mangyayari sa'yo. Kung hindi ka dukutan, tutukan, or hold upin. Yan ang realidad ng buhay. Tapos, sabi niya pa, oh, oh, baka nakalimutan ni Marcoleta na doktor si Jose Rizal. Ang bobo-bobo mo. Kasasabi mo lang doktor eh. Alam niya yun. Abogado kaya yun. Eh ikaw, ano ba natapos mo? Yan ang hirap sa atin eh. Yung tricom nga lang, hindi mo pa masabi ng maayos eh. Tapos, babanatan mo si Kong Marcoleta. Baka nakalimutan niya na doktor si Jose Rizal. Alam niya yun na doktor. Kaya nga ang tawag dyan, doktor. May tumawag bang Jose Rizal lang dyan? Di ba laging may kabit na doktor? Kagaya mo, pag tinawag ka aso, labrador. Yan ang sinasabi ko. Wala na kasi may content dito, <laughs> kaya nagre-react na lang sa mga videos. Napansin niyo yung face mask niya, hindi na face mask ang tawag dyan. Bonnet ng mga bandido. <laughs> Ganyan ang mga bonnet ng mga bandido. Multi-purpose yan. Pwede yan sa mga rider para hindi mainitan yung mukha. Bagay na bagay sa kanya maging bandido. With that! Walang kwentang usapan yung video mo. Buti nga pinagtiyagaan ko eh. Pasalamat ka, pinagtiyagaan ko yung video mo. Maraming salamat sa suporta ninyo. At syempre pa yung pula pala dyan, nakalimutan ko lagi. Minsan nalagay ako dyan tapos nawawala. Pindutin nyo naman <laughs> para dumami tayo rito. Kagaya na sinasabi natin dito, mag-iingat tayong lahat. Pwera lang sa mga taong kagaya nito.